Alas 8 pa sana kasubong aga, nasa laog na kang SM City Legazpi ang 64 anyos na si Renato Dorado, kan Purok 4, Barangay Kapantawan, Legazpi City. Ini ngani na makapagboto sa barangay asin Sangguniang Kabataan elections ngunyan aldaw. An barangay kaya ninda ang napili para mag-aprobetchar sa mall voting kan Commission on Elections. Sabi niya, maray man na sinda ang napili. Apwera sa prayoridad sindang senior citizens, labi ka konbenyente nanggad ang nasa laog sinda kang mall. Bako nang mainit, bako pang surusuan.
Hindi po, okay lang po. Magayon na ano. Kasi po, dai ka na mapilang halawig, so maghanap kang ano mo. Saka po, trangkilo siya pag
Siring ni Lolo Dorado, tolos man na nakaboto ang saiyang kabarangay na si Lola Preciosa, na inumaw man ang espuwersos kang mall asin kan Comelec para maitao sa mga botante ang kumbinyensya.
Alas 9 kami nagdigdi. Madali man lang kami pagboto, ta diit man lang kami.
Ubo pa ang saiyang sarong bulan na aki. Amay man na nagpasiring sa nasabing mall si Jeneline. Sabi niya, mayo man daa kaya siyang ibang mawalatan kan saiyang aki, kaya iniba niya na sana ini sa pagboto. Kampante man daa siya na magiging komportable sindang mag-ina dahil sa maray man ang venue.
And okay naman po siya, mas maganda dito kaysa doon sa school, mainit. At saka mapila dito, hindi naman, okay naman siya. Mas madali.
Sigon kay Maria Signora Bragais, Department of Education Supervisor Official o DESO na nakatoka sa mall, total na 719 rehistradong botante sa nasabing barangay an makakaaprobetchar sa mall voting. Apwera sa mall voting, sa mall man gigibohon ang vote counting.
Diretso na po kami dito magka-cast ng vote manually. Oo, yung patumba-tumba na tinatawag. Mamaya, then after ng lahat ng mga reports na gagawin ng aming electoral board, didiretso na po kami sa COMELEC to submit the result and all the forms and paraphernalia.
Mientras tanto, an SM City Legazpi ang pinakaenot na pigkondusiran kan BSK election sa bilog na rehiyon. May medical team man ang City Health Office asin Philippine Red Cross Albay Chapter na ipig-deploy sa lugar para sa anoman na posibleng mangyaring emerhensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.